Paano po ba magkaroon ng videos na uh, mag magka-trending yung videos? Paano po ba magka-trend yung kanila pong videos? Kung sino po yung mga gusto po dyan na uh, magkaroon po sila ng trending na videos or mag-trending po yung kanilang videos. So ayun, um, tapusin nyo po itong aking videos para po magkaroon po kayo ng knowledge. Tsaka kung sino po yung mga gusto na uh, yun nga yung mag-trend po yung kanilang uh, videos dyan. At saka sa mga hindi pa po naka-follow dyan, ayan, follow nyo po yung aking Facebook para po uh, sa karagdagang mga kaalaman na aking pong mga isinishare po. So ayun, paano nga po ba magkaroon ng trending na videos? Uh, marami po ang mga nagtatanong niyan. Ang ano po dyan, ang sikreto lang po dyan para magkaroon ka po ng trending na videos, ayun, mag-upload ka lang po araw-araw. Kasi wala naman pong nakakaalam kung um, kung paano yung magkaroon ng uh, videos na magti-trend. Kasi si Facebook lang po yung nakakaalam. Kaya yung sekreto po dyan, kung gusto mo po talaga na magkaroon ka po ng videos na magti-trend, mag-ano ka lang po, consistent ka lang po sa pag-upload po ng videos. Sa araw-araw po na iyo pong pag-upload ng videos, baka isa po dyan is mag-trend. So, yun lang po yung sekreto dyan. Kasi kahit um, kung halimbawa naman na ikaw ay ano, ikaw ay sikat, or kung ikaw ay artista, ayun, may ano, may chance na mabilis na mag-trend yung iyong Facebook, yung iyong, I mean, yung iyong videos. Pero kung ikaw is isang uh, hindi pa gaanong kilala at ikaw ay nag-uumpisa pa lamang sa industry na to, so yung ano po dito, sekreto po dito is kailangan lang po maging consistent ka lang po mag ano po ng videos, mag-upload po ng videos. Kahit nga po yung mga artista or kahit nga po yung mga sikat na, hindi po nila alam yon na yung kanila pong mga videos na i-upload is magti-trend. Kasi tanging si ano nga lang po, tanging si Facebook nga lang po yung nakakaalam. At si Facebook lang po yung may kakayanan na i-explore yung iyong videos. Kaya yung ano lang po dyan is ayun nga po, uh, continue ka lang, maging ano ka lang, maging consistent ka lang. Tas yun, araw-araw mag-ano ka, mag-upload ka, tapos makipag ano ka, makipag um, Makipag ano ka sa mga kapwa mo nagba-vlog, anong tawag kasi doon? Um, makipagresbakan ka or makipag-engage. Ayun, makipag-engage ka po sa mga kapwa mo na mga nagba-vlog para syempre uh, madagdagan madagdagan po yung iyong mga views sa iyong pong mga ina-upload na mga videos, tsaka madagdagan na rin po yung iyong followers. Yun lang po yung ano, yung gawin mo, mag ano ka lang po, mag-consistent ka lang po, yung kumbaga uh, sipag at tiyaga lang, tapos hindi mo mamamalayan na mayroon ka na palang isang videos na in-upload na magti-trend. So pag once na nag-trend yung iyong isang in-upload na isang videos, ay ano na po yun siya, yung sunod-sunod na po yun siya. Kumbaga to follow na po yung iba doon na uh, madadagdagan po yung kanya, yung mga views po. So kaya ano lang, kaya ano lang yung um, wag mo lang isipin yung mga um, negative. Kailangan lagi ka lang positive. Kailangan ano ka lang, yung wag kang mag-immoral, wag kang panghinaan ng loob. Ano lang, yung keep going lang.